Hi guys! Dito naman tayo guys. Sobrang ulan kasi kagabi guys. So maglilinis naman tayo mga momshies. <laughs> So ayan, ano po sila, naglilinis po sila. So ngayon, ang, at, ang ating um, tema ngayon, bakit? <laughs> Mm-mm. Manglakaw na mo, madam. <laughs> So ayan na mga momshies. Ang linis talaga dito guys. Mm. Kahit maputik yung ating area today. Ayan. May mga customer kasi tayo dito ngayon. Mm-mm. So dito tayo mga momshies. Kasi may mga customer tayo. Mm. Ayan si Kuya, ang bagong ano ni Madam, trabahante. Ayan. Hi guys! So umulan kasi kagahapon guys. Sobrang lakas ng bagyo. Uh, ito yung nangyari dito guys. Pag umuulan pala dito sa ating hinaguan, kasi 'di ba dati pag umuulan hindi naman to ganito. Sobrang putik talaga mga mamshi, lalong-lalo na paggabi. Oo, um, hindi na natin alam kung bakit ganito yung area dito sa ano, sa area natin dito. Sobrang maputik talaga mga mams. Mm-mm. At alam niyo na lang, alam niyo kasi, dahil sa sobrang putik niya ay ang lakas ng agos ng tubig natin di, di, doon guys, oh. Sa, sa ano na yan, may, may kanal-kanal kasi dyan eh. Sobrang lakas ng agos ng tubig ngayon. Alam niyo kasi mga mamsi, kagabi kasi ang daming tao kagabi dito, nag nagkainan, nag uh, nagpicnic, nagbaon dito, nag nag, uh, nag ano nag A-house. Mm-mm. At alam niyo ba mga mamsi, anong balak ni Brenda diyan sa ano? Sa yang ano na, ano ano niya, um ring niya. Gaga, lalagyan na ni Brenda ng decoration na mas bongga.
Oo, napagtanto kasi ni Brenda din na pag may pool na siya dito sa ating area ay um, kukuralin na po niya yan dyan guys. So tatanggalin niya po daw yung lahat ng mga bamboo na yan. Oo, at lalagyan na niya ng harang kasi pag may pool na po tayo dito ay alam po natin na maraming papasok at lalabas, pasok, labas lang po yung mga tao. Tapos yung entrance natin, uh, entrance dito sa Hinaguan, pag, pag entrance na paggagala lang sila, twenty pesos. Pero pag ano naman daw, pag mag-swimming sila sa ating pool area, pag may pool na dito, mag-additional po sila ng fifty pesos. Oo, ganun po talaga. Pero alam nyo kasi guys, dito kasi yung, di ba, dito yung area na ano, ano ni, ni Madam. Lalagyan niya ng, um, tawag dyan, um, cottage. Ito yung lalagyan ni Madam na cottage dito guys, oh. Kasi dyan kasi sa gilid na yan ay papatagin po ni Madam. Pa, ipapatag po niya yan. Ipapatag niya po yan para, at dito naman ay hindi niya simintuhin. Ang ilalagay niya po dito ay mga grass. Yung, yung carabao grass, siguro carabao grass ang ilalagay ni Madam dito. Combination, carabao grass sa mga gilid-gilid ng ating area dito sa pool. Carabao grass at saka yung mga, yung nilalagay din sa harap niya, yung mga may mga bato-bato. Ganyan siya ka ano mga mamsi. At sa baba naman natin, alam nyo kasi sa baba ay, um, dito naman tayo, sa baba kasi is ano na eh. Mm. Ouch! Sa baba, sa baba kasi is okay na siya sa baba. Oo, malinis talaga siya ngayon mga mamsi kasi may ano na kasi Madam In. Sa baba din kasi ganito na talaga siya. Oo. May cottage sa taas. May cottage din sa baba. Mm-mm. Pag hindi komportable, may ano po tayo guys, oh, may mesa po tayo. Mesa ang tawag dito mga mamsi. Kung hindi tayo komportable, lagyan ng mga gamit, lagyan ng mga food, ganyan. At alam nyo kasi, baka, kaya sobrang linis ngayon dito sa Hinaguan Nature Farm. Nang hire kasi, nang hire kasi si Madam ng uh, tagalinis talaga. Kasi kung kung kung, kung, wala, kung walang tagalinis dito, lalong-lalo na lalagyan na ni, ni, ni Brenda ng um, pool area yung um, ano niya, walang tagalinis kasi mas madumi. Ngayon kasi may tagalinis na kasi si Brenda. Ah, uh, yung uh, pinsan ata niya, sabi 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 nila kasi pinsan niya eh. Ma, ano yung pa, pa, kamay, parang putol yung kamay na lalaki, pinsan niya. Siya yung tagalinis dito every morning. Mm-mm. O di ba nakita naman natin na magkaiba talaga pag may may maglilinis talaga. Sobrang linis talaga yung ating area, yung buong area. At naka-proper po lahat yung mga mga bote, naka-proper po talaga lahat.
Oo. Di ba? Pati yung C R natin sobrang linis. Tingnan natin guys. Mm. Oh, di ba kahit dito malinis. Di ba? Iba talaga pag may may ano, may maglilinis talaga dito at may mag, may tagalinis yung C R daw. Oh, malinis na siya, di ba guys? Oh, malinis na siya. Iba talaga pag may tagalinis tayo. Mm-mm. So tingnan natin yung mga e-house natin. Kasi nakabukas kasi yun lahat eh. Kagabi kasi ano siya, um, puno to kagabi eh, puno yung ating area. So ang, yung A-house natin ay wala pang naglilinis dito sa ating A-house ng mga room. Dito ay magulo yung ating A-house ngayon. Ah, di ba? Wala, hindi pa po siya nalinisan. Ah, dito naman ay wala nang tao dito, umalis na. Oh, pero malinis pa siya konti. Di ba? Yung A-house natin di, dito may may nag-rent pa dyan. Mm-mm. So dito may may pusa. May pusa guys. Sobrang gulo talaga. Mm-mm. So dito tayo mga mamshis. Mm.
Kayo?
Dito naman tayo mga mamshis. So ang ano natin, fresh na fresh at sobrang green na kulay ang ating papaya. At ay yung okra ay nag-harvest po si J. Ford.
Yes, good morning, Happy Ann.
So may, may nagtatanong sa akin, bakit daw hindi kayo nag-usap ni ano? Ni... Bakit daw rin ang dahilan?
Ang dahilan?
Kasi dati, dati daw, nag-ano daw kayo, magkaka, magkakas, magkakasama daw kayo sa mga picture, sa mga live, pero biglang ganun daw nangyari.
Wala, sadyang ano lang. Hindi ko lang dinidisturbo si...
Hmm? Ha?
Ah, hindi ko siya dinidisturbo.
Ah, ayaw mo lang siyang istorbohin.
Oo, kasi busy kasi.
Kasi busy daw siya. So alam niyo na mga ma'am siya, hindi, hindi, hindi po iniistorbo ni J. Ford yung tinutukoy niyo kasi busy sa, sa eskwela. So di ba may ma-harvest na po tayo at dito naman tayo, may ma-harvest na rin po tayo dito mga ma'ams. Mm-mm. Dito naman ay ah, medyo malaki na po yung ating gulay dito, mga gulayan dito oh. Mm. Di ba? Mm. Yung patula natin, may patula na rin siya.
Dandan ta kuya. Ayan guys.
Ito mo.
Hmm. Dagko na.